Mga kapatid, magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At ngayon, magpapatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Ang ating pong pinakapaksa o pag-aaralan ngayong araw na ito, ito po ang pakikipisan ng Espiritu Santo. Ito'y kinuha ko po sa bawat komento po nila para magkaroon po tayo ng kaunawaan sa mga bagay na binabasa. At the same time, maipaunawa din natin sa kanila, no? Kaya nagiging topic natin kasi baka ang ilan sa atin ay yung paniniwala nila ay paniniwala mo rin, ay hindi dapat tayo makiisa sa kanilang paniniwala. Kasi kung yung kanilang paniniwala ay hindi pala aral ni Kristo, ay ikapapahamak po natin yon. Ano? So ngayon, bigyan po natin ng sagot itong mga komentong ito na kung saan ay ilinaw natin sa kanya, maging doon sa iba na makaganito rin ang paniniwala. Hindi lang po iisang tao, baka napakaraming tao ang naligaw sa maling aral patungkol dito sa kanyang ibinigay na talata. Basahin natin. Dito muna po tayo sa unang komento niya. Sabi niya, buong Bible laging may unity in spirit. Godhead, three are one. May Ama, may Anak, may Espiritu Santo. Sinalita ni Kristo ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Kung aalisin mo sa Godhead ang Banal na Espiritu, Antikristo ka. So, yun ang unang komento niya. So, ililinaw natin ito mamaya. At ito naman pangalawa, basahin din natin. Si Pablo na kahuli-hulihan sa lahat ng apostol. Bakit isinulat niya yung unity in spirit? Sa ikalawang Korinto thirteen fourteen, ang biyaya ng Panginoon Jesucristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipisan ng Espiritu Santo ay sumainyong tatlo. Ngayon, bago po natin ito i-discuss ng malinaw, stay tuned ka lang sa ating channel. Ano po? Narito po inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, doon sa mga bago na hindi pa kilala ang Espiritu Santo, babasahin ko lang po para maintindihan natin ano ba ang role o trabaho ng Banal na Espiritu. Kasama po ba talaga siya sa Godhead na sinasabi nila na three are one? Ngayon, tingnan po muna natin sa mga sulat po na kung saan ay pinapakilala ito sa atin ni Juan. Sa kanyang mga sulat, ano ho, basahin po natin. Juan fourteen twenty-six. Sinasabi po ni Juan ay ito, basahin natin. Dadapwat ang mga aliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo. Ano po ang tawag po sa Banal na Espiritu? Mang-aaliw. Ibig sabihin, ito po yon. Nasusuguin ng Ama sa aking pangalan. Ano po ang ginawa po ng Ama at ng Anak? Isinugo.
Anong gagawin po ng Banal na Espiritu? At kanino isusugo? Doon sa kanyang mga apostol. Kasi nga po, aakyat na po ang ating Panginoong Jesucristo doon sa langit, doon sa piling ng Ama. Babalik na sa piling ng Ama. Kaya ang sabi ni Jesucristo ay ito, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat ng sa inyo'y aking sinabi. Yon ang role o tungkulin ng Banal na Espiritu na magturo ng lahat ng mga bagay at magpaalala. Anong ipapaalala ng Banal na Espiritu? Yung mga sinabi ni Jesus. Kanino? Doon sa kanyang iniwang mga apostol. Nakita po ba ninyo? Kasi malulungkot sila. Sa tatlong taon nilang kasakasama ang Panginoon Jesucristo, siyempre magkakaroon sila ng kalungkutan na kung saan ay paano nila maipapangaral yung ebanghelyo. Eh siyempre kailangan nila ng patnubay. Kaya isusugo yung Banal na Espiritu sa kanyang mga alagad. So malinaw po ba? Yan po ang tungkulin ng Banal na Espiritu. Ngayon, dahil ang inyong pagkaunawa, o baka kayo, ano, do sa mga nakikinig dito, yan ba ay nasa Godhead? Nasa three R one ba yan? Kasi sinasabi pa niya dito, kung aalsin daw yung Banal na Espiritu, Antikristo daw. Ay tingnan natin. Para maintindihan natin, ito ang sinasabi pa rin ni Juan. Huwag kayong matakot. Kung ang ating pananampalataya ay sa Ama at sa Anak lang, kasi sinasabi naman po yan ni Juan. Babasahin natin sa fourteen one. Pero dito, papakilala mo na sa atin, kung alisin ba yung Banal na Espiritu, Antikristo ba yun? Hindi po. At ito pa rin po ho, napakalinaw sa sinasabi po ni Juan sa kanyang mga sulat. Kung ating babasahin po sa kanyang mga sulat, ano ho, mga kapatid, hindi po three R one ang ating pananampalataya. At huwag kayong matakot kung may babasa lang tayo, ama at anak, makikipisan, <laughs> ano, o mananampalataya, hindi ka naman Antikristo kahit wala po ang Banal na Espiritu. Basahin natin ito. Ang sinasabi ni Juan sa unang Juan one tres, yung aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo. Malinaw po, yung ibinabalita sa atin, yung kanilang mga nakita at narinig. Sabi ni Juan, upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Yan ang unity. Di ba sinasabi mo, unity? Unity in spirit, in Godhead. Di ba ang ating napag-aralan, may pagka-Godhead ang Ama at ang Anak. Pero wala tayong napag-aralan pa patungkol sa Banal na Espiritu kung mayroong pagka-Godhead. O ito po ha, balikan natin ito. Yung pakikisama natin kanino? Sabi po ni Apostol Juan, oo, tayo ay may pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na si Jesucristo. O nasaan po yung Banal na Espiritu? Yan po ang unity natin. Meron po tayong pakikisama sa Ama at sa Anak. Ang sinasabi po ninyo, pag inalis ba ang Banal na Espiritu, Antikristo ka? Eh kung sinasabi mong wala ang Banal na Espiritu, ibig sabihin, Antikristo ito nagsulat na ito, si Juan.
Huwag mo naman paparatangan. Malinaw ang sinasabi ni Juan. Meron tayong unity o pakikisama sa Ama at sa Anak na si Jesu-Cristo. Ang sinasabi po ninyo, pag inalis ang Banal na Espiritu, Antikristo ka. Mali po. Ang Antikristo, kung hindi ka kikilala sa Ama at sa Anak. Basahin natin yun, ha? Yun ang Antikristo. O basahin ko ho sa inyo pa. Ito kaibigan, para maintindihan mo. Yung Antikristo, ano, yan ang sinasabi mo, kasi binabaliktad mo dito sa iyong mga komento. Ang sabi mo, kung aalisin mo ang Godhead, ang Banal na Espiritu, Antikristo ka. E tingnan mo ito. Ang Antikristo, kung hindi ka maniniwala sa Ama at sa Anak. Unang Juan two twenty-two. Sino ang sinungaling kundi ang tumatanggi na si Kristo Jesus ay siyang Kristo? Ito ang Antikristo, sa makatuwid ay ang tumatanggi sa Ama at sa Anak. Yan po. Kung tinatanggi mo yung Ama at Anak, iyan ang Antikristo. Wala naman po doon na inalis tayo na Banal na Espiritu. Ang sinasabi mo, kung alisin mo ang Godhead, ang Banal na Espiritu, Antikristo ka. Eh wala nga po tayong mababasang Godhead na Banal na Espiritu. Nasaliksik na po natin. Mahaba na po ang pag-aaral natin sa Banal na Espiritu. Kayo lang po ang pumipilit na may pagka-Godhead ang Banal na Espiritu. Kaya nga po, ang sinasabi mo, pag inalis ang Banal na Espiritu, Antikristo ka. Kapag sinama mo ang Banal na Espiritu, yun ang magiging Antikristo kasi ang sinasabi pa rin ni Juan dito, sa unang Juan two twenty-two, sino ang sinungaling kundi ang tumatanggi na si Jesus ay siyang Kristo? Ito ang Antikristo. Sa makatuwid ay ang tumatanggi sa Ama at sa Anak. Yun po, yung tumatanggi sa Ama at sa Anak. Ibig sabihin, sinasamahan mo pa, dinadagdagan mo. Yun po ang Antikristo. Malinaw po ba sa inyo? O ngayon, malinaw na yan. Lipat na tayo sa ibang komento mo. Malinaw na ba ito sa iyo? Bago ako lumipat. Mga kapatid, nagsisinungaling ba ako? Mga kapatid, mag-comment kayo sa ating channel. Ano ba? Ako ba ay nagsisinungaling? Binabasa ko ang tamang sagot, ang kanilang pangunawa kapag daw inalis ang pagka-Godhead ng Banal na Espiritu ay Antikristo. Isang ka naman magkakaroon ng o mababasa na mayroong pagka-Godhead ng Banal na Espiritu para maging Antikristo ka. O, di ba? Yung sinasabi niya, Antikristo daw ako kapag inalis ko raw yung Banal na Espiritu sa pagka-Godhead. Samantalang malinaw naman po ang nakasulat Kung tumatanggi ka sa Ama at sa Anak, yun ang Antikristo. Kasi yung Ama at Anak, yan ang sasampalatayanan mo. O, puntahan po natin ang tamang pananampalataya. Di ba't malinaw naman po ito sa Juan fourteen one? Huwag maglumihanan ang iyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos, sa Ama. Magsisampalataya naman kayo sa akin, kay Jesus. O nasaan po yung pangatlo na dapat sampalatayanan? Huwag mong dadagdagan, huwag mong babawasan ang nakasulat para hindi ka magkasala sa Diyos. Yan ang tamang pananampalataya. Nasaan diyan ang three in one para sampalatayanan mo na mayroon three R one? Ang Banal na Espiritu nga, para magkaroon ng paggabay ang bawat mananampalataya o yung panahon ng mga apostol, ipinagkaloob ito ng Ama. Hindi mo pwedeng isugo ang Ama at Anak sapagkat ang Banal na Espiritu isinusugo. Yan po, nakalagay naman po sa fourteen twenty-six ng Juan. Datapwat ang mang-aaliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama at ng Anak. Susuguin ng Ama sa aking pangalan. Ibig sabihin, yung aking pangalan, si Kristo po tinutukoy diyan, yung kanyang anak. Kaya lahat ng ituturo ng Banal na Espiritu, magbubuhat sa Ama at sa Anak. At magpapaalala ang Banal na Espiritu, yung ipapaalala ng Banal na Espiritu, yung naituro na ni Kristo, yung mga aral at turo sa bawat mananampalataya, maging sa mga apostol nung panahon na yan. Kaya nasulat yan. Kaya tayo mga magbabasa, intindihin natin, unawain yung nilalaman ng nakasulat. Pero kung ganito ang inyong mga komento, dagdag bawas kayo, ayan, katulad po niyan, saan ka makakabasa na Godhead ang Banal na Espiritu? Tapos pag inalis pa yung Banal na Espiritu sa pagka-Godhead, Antikristo ka. Eh malinaw naman po na kung saan yung tumatanggi sa Ama at sa Anak, yun ang Antikristo. Di ba't malinaw naman po ito? Balikan natin ito. Unang Juan two twenty-two. Yung tumatanggi sa Ama at sa Anak, yan po ang mga Antikristo. Di ba? Tingnan po ninyo ang bawat mananampalataya ngayon. Ang gusto lang kay Hesus Kristo, sasampalataya lang kay Kristo, ligtas na. Yung iba sa Ama lang. Di ba? Ngayon, katulad dito, tatlo. Pa, paano yan? three R one ang kanilang pananampalataya. Samantalang itinuturo ng mga apostol, sila ang nakasaksi. Di ba? Sa Ama at sa Anak lang. Kaya nga sinasabi po ni Apostol Juan, ito po, balikan natin ha. Dapat meron pa tayong pakikisama. Ang sabi ni Juan, iyong aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, at tayo'y may pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na si Jesu Kristo. Doon lang po, wala nang dagdag, walang bawas. Malinaw po yan. Eh kayo, ang gusto po ninyo, isama yung ibibigay nga sa iyo ang Banal na Espiritu para ikaw ay magkaroon ng pananampalataya sa Ama at sa Anak.
Paano ka magkakaroon ng pananampalataya sa Ama at sa Anak? Sa pamagitan ng pagtuturo ng Banal na Espiritu. Yun po yun. Kaya kung hindi mo uunawain na nakasulat at gagawin mong three R one, ay mananagot ka sa Diyos. Kasi ang, ang sinasabi ng mga nakarinig, yan po, meron tayong pakikisama sa Ama at sa Anak. Yan ang unity na sinasabi mo. Na ipaliwanag ko sa inyo, yung Ama may pagka-Godhead, yung Anak may pagka-Godhead, at wala tayong nasaliksik at nahanap sa kasulatan kung meron ngang pagka-Godhead ang Banal na Espiritu. Wala tayong ganong nabasa. Kaibigan, punta na tayo dito sa isang komento mo. Ilininaw ko pa ho. O, kasi namimix ang inyong kaisipan, pinaghahalo-halo ninyo, huwag kayong magdagdag at magbawas. Yun lang ang nakakatakot sa inyong kaisipan. Nililikot ninyo inyong isip. Basahin nyo ng maayos. Kung meron mang maling salin, lipat ka ng ibang bersyon. Kung hindi mo pa rin maintindihan yung isang bersyon, lipat ka uli at ang daming available na bersyon. At pagtugma-tugmain mo kung alin doon ang tamang angkop na salita at pangunawa, hindi ka na malilito. Yun ang payo ko sa iyo. At ngayon naman, puntahan natin ngayon itong mga komento mo pa. Basahin muli natin. Si Pablo na kahuli-hulihan sa lahat ng apostol, bakit isinulat niya yung unity in spirit? O ito yung talata ibinigay mo na. Bago ko basahin po sa Banal na Kasulatan, ito yung binasa mo. Tingnan natin ha, baka nag-twist ka dito, baka may pinalitan ka na. Baka may pinalitan ka dito o may idinagdag. Tingnan nga natin. Ang sabi mo, ang biyaya ng Panginoong Hesukristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipisan ng Espiritu Santo ay sumainyong tatlo. O basahin nga natin yung ikalawang Korinto thirteen fourteen. Anong sinasabi po dito sa version po ng A D B? Ang biyaya ng Panginoong Hesukristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipisan ng Espiritu Santo ay sumainyo nawang lahat. Malinaw naman po dito, sumainyo nawang lahat. Ang inyong pangunawa, sumainyo yung tatlo. Yan, nagdagdag ka. Hindi ka lang nagdagdag, hindi ka nagbawas, nagpalit ka pa ng pangungusap. Yan ang ikapapahamak mo kasi sinabi mo, sumainyo yung tatlo. Samantalang ang nakasulat ay sumainyo nawang lahat. Kaya nga isinugo ang Banal na Espiritu kanino? Doon sa bawat mananampalataya. Kaya sinasabi ni Apostol Pablo, sumainyo nawang lahat doon sa mga mananampalataya.
Pwede ba isugo ang Ama at ang Panginoong Jesucristo? Kaya nga isinugo ang Banal na Espiritu, sumainyo nawang lahat sa bawat mananampalataya. Kasi ang iniisip mo, kung ito ang ibabase ko, kung paniniwalaan ko ang paniniwala ninyo, ay magkakalito tayo. Kaya nga hindi ako a-agree sa inyong paniniwala kasi sumainyo yung tatlo. Ibig sabihin, kung isinugo ang Banal na Espiritu, pati yung Ama isusugo, pati, pati si Jesucristo isusugo. Kaya sumainyo yung tatlo. Di ba't ito ang sinasabi doon sa mga sulat ni Juan? Na ang Banal na Espiritu ay sinusugo? O, puntahan natin uli. Juan fourteen twenty-six. Datapwat ang mga aliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin. Di ba sinusugo ang Banal na Espiritu o Espiritu Santo? Ang sino nagsugo? Yun, ng Ama sa aking pangalan. Di ba't ang Ama at ang Panginoong Jesucristo ang nagsugo sa Banal na Espiritu? Pero ang sinasabi mo, sumainyo yung tatlo. Ibig sabihin, naisugo yung Ama, pati si Kristo. Kung iintindihin ninyo itong inyong pangungusap, kasi pinapalitan mo kasi ng pangungusap. Pinapalitan mo ng salita. Maayos naman po yung nakasulat. Sumainyo nawang lahat. Ang sa inyo, sumainyo yung tatlo. Yan, diyan ka naligaw. Diyan ka iniligaw kung saan ka nakinig. Tapos, nilikot mo pa ang iyong isip, kaya diyan ka magkakamali at magkakasala. Kaya mga kapatid, kung ganito rin ang inyong paniniwala dati, isa kayo sa naligaw. Eh ngayon, naipaunawa po ni Brother Owen sa inyo yung katotohanan. Hindi po tatlo, hindi Trinidad yung ikalawang Korinto thirteen fourteen para sabihin yung three R one, Trinidad, Godhead na sinasabi pa ninyo, three R one. Yan, ang dami pong naligaw dyan. Pero salamat yung mga napadaan po dito sa ating channel na kung saan ay ngayon lang din ninyo naririnig yung tamang pangunawa dito sa ikalawang Korinto thirteen fourteen. Kung hindi po dahil kay Brother Owen, baka kayo hanggang ngayon ang inyong paniniwala, yan ay Trinidad na sinasabi po ninyo na three R one. So hindi ko na po pahahabaan pang explanation. Malinaw na po yun. No? O conclusion tayo na sa bawat pag-aaral natin ngayon. So malinaw yung ating pinag-aralan dito sa una niyang komento na sinasabi niya daw pag inalis daw yung Banal Espiritu ay Antikristo na. So hindi po. Ang ating po paniniwala sa Ama at sa Anak lang. Sapagkat meron tayong basihan dito sa unang Juan two twenty-two, hindi po magiging Antikristo tayo kung sa Ama at sa Anak lang. Eh kanya, pag daw inalis ang Banal Espiritu, Antikristo. Ang magiging Antikristo, yung hindi pinaniniwalaan yung Ama at Anak. Kasi dinagdagan niya eh. Yan po, bawal po ang magdagdag at magbawas. Yan po ay nakasulat po kay Juan Iyan po ay babala ni Juan na kung saan kung magbabawas ka at magdadagdag, may kaparusahan. Kayo na po magbasa sa mga aklat ng pahayag, doon po niyo malalaman. Ano, hindi ko na babasahin. Kasi para magkaroon kayo ng pagsisiyasat katulad po niya. Alam naman po niya yan kasi marami siyang alam sa kasulatan. Kaya pag hindi niya alam, kasi ito pagtutuwid na sa kanya. Kasi marami siyang alam na mga Bible verse sa kasulatan. Pero ang problema, kahit marami siyang alam, pero hindi naman nauunawaan yung mga nakasulat, yun din po ang ikapapahamak. Kailangan mo lang unawa sa iyong binabasa. Ang kagalingan nagmumula sa Diyos, hindi sa sarili. Yun lang po may papayo ko po sa bawat makikinig. No ho? At ngayon, hanggang dito lang po mga kapatid. At ito po inyong lingkod, Brother Owen, ako sanay naghatid na naman po ng mabuting aral. Kaya ako yung mga nagsasabi na bulaan ako, mali daw yung aking itinuturo at ipinapangaral, tandaan po ninyo yung aral at turo na inyong napakinggan, yun ay nagmula sa ating Panginoon Jesucristo. Naglilinaw lang po tayo para hindi tayo mapahamak. Kaya kung ikaw ay kapatid ko sa pananampalataya, comment section lang po, ilagay po ninyo, tagasunod ako ni Jesucristo. Para hindi kayo tagasunod ko kasi sinasabi ng iba, yun daw mga followers ko. Hindi po. Kami po ay magkakapatid sa pananampalataya at ang sinusunod namin, wala po kaming ibang sinusunod kundi yung mga aral at turo ng aming Panginoong Jesucristo. Kaya salamat po sa lahat po ng kapatid ko sa pananampalataya. At doon po sa mga kapatid ko sa pananampalataya, mag-comment lang po kayo at mag-like. At doon sa mga bago po na kung saan napakinggan niyo ang tamang aral ni Kristo, mag-comment din po kayo at mag-subscribe kung hindi pa para palagi kayong nakakapakinig ng mga aral at turo ng ating Panginoon Jesucristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po, God bless you po sa inyong lahat.